Huwag nyo nang baguhin yung kwento kahit anong gawin yung pagbabago dyan at maghaka-haka kayo. Yung nagsasabi na pwede daw mag-exist yung dalawang dokumento, yung nakuha ng ABS-CBN sa Net 25 at saka yung peking pinost ni Bobby Tiglao, Bobby Tiglao. Ni Doktor Bobby Tiglao. Bakit? Magaling dumoktor. Di ba? Paano pa naman magko-coexist yung mismong Beverly Hills Police Department nagsabi na dagdag lang yung words na yon? Di ba? Bakit niyo pa ipipilit yung kwento na yan? So, dito, sinasabi ni dati ni Senator Bato, para matakpan yung kay Bobby, kay Tantoco na case. So, fake news peddler din ba si Senator Bato dahil nagre-rely dyan? Abay, pulis ka dati. Dapat alam mo yung, ano yung dapat? May capacity ka to do it. Investigate. Galing-galing mo mga mag-investigate ng PDEA leaks. Ito, hindi mo makuha kung totoo o hindi. Nakuha nga ng ABS-CBN sa kanang Net 25 eh. Oh. Pati yung Philippine Consulate General natin. Sila mismo ang kumuha. Oh. Oh, tapos sasabihin nyo, ang sasabihin pa daw ng mga DDS, ang fake, yung nakuha ng Philippine Consulate General, peke din yung nakuha ng Net25 at peke ang nakuha ng ABS-CBN. At yung naratibo nila daw, ang totoo. Sige, kumuha kayo ng authenticity. Diba? Ituloy.
Sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Nang matanong naman si Bato kung totoo nga ba ang pinupukol na issue sa First Lady, sabi niya, hindi niya naman alam dahil hindi daw siya ang nag-iimbestiga dyan.
Yun naman pala eh. Bakit mo sasabihin na diversionary tactic ito? Wala ka palang alam eh. Bakit mo binubuhay din? Diba? Ba't mo pinapalutang? Diba? Ba't mo pinapalutang? Alam mo, igagalang pa rin natin si Senator Bato, mga kaklir. Tatawagin ko pa rin siyang Senador. Respeto. Kahit tinawag niya akong yung babaeng yan. Eh, ano, nakakahiya kasi. PMA year at that. PMA year at that. Diba? Ako ang sasabihin mo na bastos, evil. Sabi nga natin, yung mga katabi mo nga eh, namamatay tao. Yung katabi mo, mga mamamatay tao. Yung katabi mo, may mga kilalang assassin at nagbanta sa buhay ng Pangulo, First Lady, Speaker. Ano sila? Angel? Ano sila? Gentle?
Diba? Hindi na yata alam ni Senator Bato ang definition ng bastos saka evil. Mukhang antonyms ang ginamit niya. Diba? O, di ba? Encourage Bato to fight pag hinuli. Ang pinadadala natin ay si General Marcos, yung pumatay sa matandang Espinosa sa kulungan si Espenido. Ay, sorry, mali ba ako, Sen? Matandang Espinosa. Sa kulungan. Oh, tama. Si Espinosa nga. Sa kulungan, si Espenido yung Colonel Espenido. Ayun. Diba? Okay, tuloy.
Hirit pa niya, tanungin na lang daw ang Beverly Hills Police Department. Sa ngayon, wala naman daw
Oh, yun naman pala eh. Bakit mo ino-open? Bakit mo binibring up? Wala ka palang alam dun. Bakit ka nag-speculate na itong warrant of arrest na binabanggit, eh pamasak butas doon or pantapal or diversionary tactic na Malacanang? Wala ka pala alam ko totoo, hindi eh. At the same time, diba? Senador ka, dati kang pulis, huwag mong i-bring up ang issue na wala ka palang alam. Diba? At gagamitin mong dahilan at sagot dito sa naging response ni ES Bersamin. Wala ka pala alam eh. So anong kredibilidad ni Senator Bato para sabihin na ginagamit ito as diversionary tactic na Malacanang? Diba? Wala siyang masabi. Tandaan natin mga clear. Hindi si ES ang nag-start nito. Kilala to. Kanina lang to eh. Ilang beses nang sinabi ni Atty. Conti sa bawat interview niya na malamang lumabas na ang warrant of arrest kay Senator Bato. Sa iba, di ba wala pa nga daw siya nakikita, pero kay Senator Bato, mukhang malamang. So most probably may nadidinig na yan. So ba't ka magagalit sa Malacanang? Di ba? Ang dapat mong kagalitan sa mga sarili nyo. Di ba? Dapat yung kagalitan, bakit nangyari yan sa inyo? Dahil wala naman yang magiging warrant of arrest kung wala namang biktima na nag-file ng case sa ICC. Kung nakita na nila noon na hindi umaabuso sa kapangyarihan at ipinakukulong ang dapat makulong. Eh, si Marcos nga hindi pinakulong eh. Doon pa lang kita na eh. Diba? Utos yun ni dating Pangulong Duterte, ayaw niya makulong yung mga pumatay kay Espinosa. Ah, diba? Ah, sige, tuloy, tuloy.
Impormasyon si Senator Bato kung maglalabas nga ng warrant laban sa kanya ang ICC. Pabiro ding sinabi ng senador na kung nariyan na ang warrant, saka na lang daw niya haharapin. Ika nga niya, tatawid na lang daw siya sa tulay pag nagawa na ito. Pakinggan natin, Ruth, ang ilang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
Dyan, gawin nila. Eh, gawin nila. Anong gusto nilang gawin? If they want to commit this mistake again, then go ahead.
Bakit? Sino nagsabing mistake again? Ito yung nakikita kong purpose, mga kaklear, kung bakit gumawa ng resolution ito si Senator Imee para maipakita sa taong bayan, siya na nag-judge ha, hindi siya Supreme Court. Tandaan natin si Senator Imee nag-investigate para gumawa ng itong klaseng resolution, maipakita sa taong bayan na mali ang ginawa ng gobyerno. Pinangunahan niya ang Supreme Court. Ba? Hayaan natin yung Supreme Court. Kung sabihin ng Supreme Court mali, edi, yun ang susundin. Pero walang karapatan si Senator Imee mag-judge kung mali o tama yung ginawa sa pag-surrender kay dating Pangulong Duterte. Because she's not a judge. At yung ginawa niya investigasyon dyan ay in aid of legislation. Diba? In aid of legislation. Tapos gagamitin ng Kaufman, eh pang in aid of legislation lang yan. Oh. Tapos sabihin niya, yan ang sentimiento ng tao. Yan yung sentimiento ni Senator Imee at ng iba mga pro-Duterte. Di ba? Kung maging propagandista din to si ano eh, si Kaufman eh. Di ba? Good evening po, Attorney Claire. Dapat po mapabilis ang pag-aresto sa mga ulupong na yan ng bayan dito sa atin pong bansang Pilipinas. Di ba? Tingnan natin ha. If they want to commit the same mistake, sino nagsabing mistake? Ikaw. Di ba? Mistake ba yung may kaso sa ICC? Di ba? May mga biktima, may mga nagsampa doon, may mga biktima, may mga kamag-anak na mga pinatay. Di ba? Kayo, anong mistake nyo? Wala kayong mistake doon? Sa pagkamatay ng mga tao doon? Mga pinatay ng mga tao na biktima ng EJK? Ha? They can do that. Yung ginawa nila kay Pangulong Duterte ay napakalaki mistake yun. Ikaw, kasi sabit ka eh.
They can do that. Yung ginawa lang kay Pangulong Duterte ay napakalaking mistake yun. Yan mo nang mahilig ang mga tao dyan sa Malacanang.
O ano mahilig, mga kakli? Ang Malacanang mahilig magbigay ng hustisya. Pansinin niyo, mga kakli. Ilan na yung mga dating nagtatago, di ba? Nasasampahan ng kaso. Quiboloy, hustisya ang hinahanap ng mga biktima. Di ba? Although hindi ko sinasabi mga guilty na sila, mga clear. Pero may mga complainants kasi, that's a fact. May complainants. May nagsasabing biktima sila.
At may lumalabas na mga ebidensya na dapat, no, na nakonsidera na para maging daan masampahan ng kaso sa korte. Teves. Pa? Sino pa ba? Oh, Alice Guo kahit paano nadala dito. Alice Guo. Diba? Sino pa ba? Missing sabongeros ngayon. Todo ang pag-iimbestiga. Diba? Marami na si Pangulo Marcos Jr. Akala nyo lang hindi kumikilos ang pamahalaan pagdating sa hustisya. Di ba? Eh sa panahon ni dating Pangulong Duterte, sino ba? Di ba? Sino? Yung mga ano niya, PNP chief niya, na involved di umano sa EJK. Nakulong ba? Garma. Yung pumatay kay ano, Barayuga. Yung pumatay kay Mayor Halili. Di ba? Pumatay kay yung dikta ba yon? Yung mag-asawa? Ano na? Nasolve mo, Senator Bato? Eh, diyan naman mahilig ang mga tao dyan sa Malacanang. Anong hilig ng Malacanang? Yes, ang hilig ng Malacanang is magbigay ng hustisya. Kayo, nung panahon nyo. Kaya nga napilitan yung mga tao pumunta sa ICC dahil wala silang nararamdamang hustisya. Nung panahon nyo. Di ba? Gagawa ng panibagong issue. Hindi to issue. Senator Bato. Hindi to old issue. Every now and then, pinapaalala ni Attorney Conti na maaaring magkaroon ng warrant of arrest laban sa'yo. This is not an old issue. Remember, noon pa to. Waiting lang kung magkakaroon ka ng warrant of arrest. Hindi ko naman sinasabing walang may warrant of arrest ka na. Diba? Rehash issue ay i-recycle na. Ano ibig sabihin? Wala kang warrant of arrest sa ICC? Eh kung may, okay, ganito na lang, mas maganda. Sige po, mas okay na magtulog-tulugan kayo dyan. Magtulog-tulugan kayo na mahimbing dyan. Para pag may ICC na warrant of arrest, okay lang kayo, di ba? Tutulog-tulog na mahimbing, eh, di okay lang para hindi niyo siya maramdaman.
Gagawa ang panibagong issue kahit na old issue na, rehashed issue, ay i-recycle nila para lang to divert the people's attention.
Hindi ko makita, di ba? Una, sabi mo, wala kang alam sa kaso. Paano ida-divert kung ito napatunayan na peke ang dokumento? Nagre-rely pa rin siya, katulad ni Vice Presidente, nagre-rely siya sa fake document, mga kaklear. Yun ang naratibo talaga ng mga DDS.
Ruth, na natanong din natin si Senator Bato kanina, no, kung may mga paghahanda ba siya dyan sa posible ngang pagpapaaresto sa kanya ng ICC. Sabi ni Senator De La Rosa, ayaw niya niyang itelegraph yung kanyang mga plano o kung may mga paghahanda ba siya. Pero natanong din siya, posible bang hindi niya harapin yung warrant, hindi siya magpaaresto, ayaw din daw niyang sagutin yung posibilidad kung siya ba ay magtatago o hindi. Ruth?
Oy! Ano to? Panic mode ba to? Kala ko matapang ka at gusto mo makita ni dating gusto mo makita dati. Mama, gusto mo makita ang dating pangulo. 'Di ba? Ah, ito, mga kanila. Basahin natin to. Sabi niya, sasamahan niya yung amo niya. Tama, di ba, J-Jen? O, ito, tingnan natin. Ito yung dati niya. Diba? Ito dati niya, matagal-tagal pa to eh. Kaya ganito yung kanyang, ano eh. Ito to. May video ba to? Oh. ICC warrant coming. Bato dares Trillanes. Go ahead, make my day. O, di ba? Tapos, may video rin siya, mga ka-clear, na sinabi niya na nalulungkot siya, natatakot siya para sa mga apo niya. Sige nga, pakinggan nga natin to. Matapang siya dito eh.
Senator Bato de la Rosa dares former Senator Antonio Trillanes IV to personally handcuff him should the International Criminal Court begin issuing arrest warrants. Trillanes earlier claimed that ICC probers are expected to issue by June or July an arrest warrant against former President Rodrigo Duterte and others accused of rights violations during the previous administration's brutal war on drugs. Former police chief turned politician De La Rosa was the chief implementer of Duterte's anti-drug war campaign. He is among those mentioned in the Crimes Against Humanity complaint before the ICC.
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magkusa sa akin.
President Bongbong Marcos earlier said his administration will not lift a finger to help the ICC probe. When asked if De La Rosa is concerned the administration will change its stance, the senator says,
I leave my faith to God. Ano sabihin ni Lord, na hanggang dyan ka lang, makukulong ka na, wala akong magawa. Basta ako, I cannot be remiss of my duty as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Trabaho ko po yan.
Ah, okay. Okay, pakita ko lang ito mga clear bago tayo magtapos ha. Diba sabi niya, bringing up old issues. Sige, tingnan natin ha. Medyo late na ako doon sa isa nating ano ha. Eh, sandali na lang to. Old issues daw ha. Samantalang yung pinakita kong video sa inyo, 2024 lang yun mga ka-clear. So every now and then, ito si Atty. Conti, lagi sinasabi si Senator Bato. So hindi siya luma. Pero ito, biniring up niya, mga ka-clear. Remember this? Biniring up niya ito sa Senado. Anong taon? 2012.
Diba? Wala pang original copy. At dahil daw may mga holes, puncture holes, paniwala niya, totoo. So, ganun ang isang PNP chief mag-analisa ng dokumento. Kaya pala siguro walang nakukulong na mga di umanong akusado sa mga EJK. Kasi ganun mag-isip si Senator Bato. Basta may puncture holes at wala ang dokumento, kahit screenshot lang yan, totoo na yan. Diba? So, papaano pa yung sa Beverly Hills Police Department na record? Mismo yung Beverly Hills Police Department nagsabing, dagdag lang yan. Yung may portion dyan na dinagdag, hindi yan ang mga wordings na ginagamit ng BHPD. Pero walay pa rin, tuloy pa rin sila sa kanilang kwento. Pinapalabo pa rin nila para mabulagan ang ibang mga taong hindi nagsusuri. Deserve ni Senator Bato, sobrang yabang, laki ng kinita sa kunwaring war on drugs. Diba mga kaklear? O, yun lang muna. Nakita natin, ha? Pinakita ko lang sa inyo, sinasabi niya, old issues. Yan, mas old ang issue mo. March 11, 2012. Wala pa yatang asawa nito si Maricel. O, kabata-bata pa lang ni Maricel Soriano dito. 2012, o, 10 years, more than 10 years ago, dinala mo. Diba? So, walang record sa PDEA, never nagkaroon ng record sa PDEA na ganyan. Oh. Ano sabi ni Pangulong Marcos dito kay ano? Hanapin ko ha. Kita ko to kanina. Kay ano? Jonathan Morales. Natatandaan niyo ba mga kaklir? Para siyang hanapin ko ha. Wait lang. Para siyang, meron to eh. Para siyang jukebox, di ba? Na kakanta pag nilagyan ng pera. Di ba? Yun yun. Hanapin ko nga yun. Yan. Iksi lang. Ano si PBBM pag salita to? May pitik kahit maiksi. Remember the fentanyl? Ah, ito. Pakita ko lang ha, para ano, ma-recall natin yung mga sinabi ni PBBM. Ha?
Wow.
This fellow is a professional liar. At parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. <laughs> Oo, kaya wala, hindi ko walang saysay. Tignan mo na lang ang kanyang record.
Hindi na pinatulan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang alegasyon ni dating Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Agent Jonathan Morales na sangkot umano siya at ang aktres na si Maricel Soriano sa iligal na droga. Ayon sa Pangulo, hindi niya bibigyan ng importansya ang taong walang kredibilidad. Kinwestiyon rin ni PBBM ang record ng dating PDEA agent.
Mahirap naman bigyan ng ano, importansya yan eh. You know, this fellow is a professional liar. At parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. <laughs> Oo, kaya wala, hindi ko walang saysay. Tignan mo na lang ang kanyang record.
Oh, mga kaklear, nakita niyo na paano sumagot si ano, PBBM. Parang namimiss ko na yung ganyang mga ano. Pag pumitik eh, no? Pag pumitik. Hindi naman ako sa kanya nagmana, mas matinding pumitik si Pangulo, konti lang, pero warak ang kalaban. Remember the fentanyl? Isang pitik lang, fentanyl, oh.
Oo, ikaw nga na nanonood ngayon. Ano yung opinion mo sa videong ito? Ano yung masasabi mo patungkol sa pinanood mo ngayon? I-comment mo dito sa baba ng video na ito at siyempre huwag mong kalimutan i-share at i-like para naman nang sa ganon makita rin ng iba nating mga kababayan. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!